Diche! Diche! Ito, oh. Ito, hindi kami, hindi kami pwedeng umuwi ngayon.
Pasensya na po, mapapagalitan po kami.
Ay, hindi pwede.
Pasensya na, ma'am.
Hindi pwede kung kayo, may presensya, hindi pwede. Hindi pwede kasi ganito, oh. Ito pala, ganito pala, E V A Air. Ganito pala, i-report ko sila. Kasi ganyan, hindi, thirty minutes lang, oh. Hindi pa kami pwedeng ano, hindi kami ano. Oh, ayan, oh. Ayan, E V A Air, ha. E V A Air kami ngayon. Hindi kami, hindi kami, hindi kami, gusto nila magbabayad pa kami. Magbabayad pa kami. twelve o'clock, eh, eleven thirty, dumating kami dito. Tapos ano, oh, binabawalan pa kami mag ano, binabawalan pa kami mag-vlog. Ba-vlog ko kayo. Ganito, iba-vlog kami. Kasi pagagalitin sila pero hindi ko sila pinansin kasi karapatan ko to para magreklamo. Di ba? Guys, hindi ako makakarating ng ano, bukas pa. twenty twenty-one na ako makakarating kasi third, ano, eleven thirty kami dumating. Hindi kami pinayagan. Tapos mag, iriribo kami so, ir sandali, nagbablog ako. Ayun, yung mga employee nila, ganito, ganito pala dito kasi sa E V A Air, ganito ang kanilang patakaran. Hindi nila gawa ng paraan. Pagka naman nalilate, nalilate ng plane, nag-aantay kami. Pagka naman kami, ma, hindi naman kami late. Hindi kami, ano, gusto nila may rebook kami. Ano bang klaseng ano yan? E V A Air yan. Ayan, oh. Binabawalan kami mag-vlog. Pwede bang, ano? Pwede bang karapatan kong mag-vlog? Ayan, oh, E V A Air. Ano kami? Tatlo kami. Yeah, yung isa, uh, Taiwan sila. Dalawa kami San Francisco, isa taga Milpitas. Ha?
eleven ako.
Oh, eleven ka, hindi ka rin pinayagan. Hindi, hindi rin nila ikaw nagawa ng paraan?
Nandito na ako, eleven twenty.
Oo. Oh, yeah.
Pero sabi nila, kasi wala nang nag, ano, tapos wala.
Bakit hindi nila nagawa ng paraan?
Hindi.
Oo. Eto, nagbablog ako.
Ano sabi nila?
Binablog ko sila. Ha?
Ano sabi nila?
Wala, binablog ko lang E V A Air. Kasi para aware sila na ganyan pala. Para pag ano, hindi sila ganyan.
Kasi pag uh, airplane ang late, paghihintay ang pasahero.
Oh, I know, di ba? Ba't ganyan ang E V A Air? Pag, pagka sila ang malilate, nagsasakripisyo kami. Pagka kami, hindi naman kami masyadong late. Hindi, hindi nila magawa ng paraan. Ayan, ta tapos yata yung isa doon, magagawa nila ng paraan, pero kami hindi nila magagawa ng paraan. Ayan, oh.
Hi, Elizabeth. Hi, Roger. Ganito, nasa Eva Air kami. Tapos, uh, ba- ba- babawalan pa akong mag-vlog. So, ayan. I- I-ano ko sila talaga. I- I-report ko sila. Nakakainis ng mamadali na nga kami eh. Ano daw yun?
Taka na nga ako, wala nang tao dito.
Hindi pa nila nagawa ng paraan? Pwede naman, wala ba silang, wala, wala ba kayong cellphone na pwedeng tawagan, ganon, di ba? Pero pag sa atin, ano, naka-vlog sila. Ayan, oh. Dito kami, nag-aantay pa. Eh, hindi na kami makakaalis ngayon, sabi nila. Pero, ayan. Hi, guys! Thanks for watching. Hi, Roger! Elizabeth! Amelia! Magre-rebook pa kami. Paparebook pa kami para, ano, madagdagan yung kanilang kita.
Sabi mo,
Ayan sila, oh. Ano sabi? Ano sabi? Kasi one flight lang sila.
tawagan na, pupunta na lang tayo doon.
Saan tayo pupunta? Ano?
Nyo, tutulak.